Ayun po, kumuha po tayo ng kiluhan. At may nabili. <clears throat> Oy! Tikat, may nabili. <laughs> Ah, tama po. Pili, Brian. Ilang kilo? Ilan? <laughs> Oo. Basta may kilo. Oo. Dagdagin pa. <clears throat> Kagara na yung pantalon na.
Kung wala ang masa.
May kasamahan pa ba yan?
Wala na, bihira to.
Oh. Plastic.
Ilang piraso ba sa akin ito?
Ay, na, timbangan tayo.
Mamaya. Mamaya, plastic.
Karkulahan. <laughs> Nabili na po. Ay, nakapila pa man din ang mga nabili. Oh. <laughs>
Manong, magkano po ba kayang kilo, no?
Kumporme na sa iyo. Kumporme sa nabili. Pag hindi natawad, ay di walang tawad.
Pagpogi, mura lang.
Pag tumatawad, di may tawad. Ano, Brian?
Oo.
Manong, makamanong ka naman, kuya.
<laughs>
Grabe ka naman. Makamanong ka naman ay. <laughs> Bulok.
Si Manay.
Bulok ata pa man di Brian. Wala ya.
<laughs>
<laughs> Manong pala. Are ba si Neneng?
Si Manay. <laughs>
<laughs> Si Jim. <clears throat>
Ang sakit ng mata ko. Di ako makamulat magdamag eh.
Bakit? Tapos ba yan?
Nag-welding ako eh. Jablig na baguhan ulit eh.
Ay, pag ikay mag-welding, pipikit ka muna.
Dapat. Oo, parang di nakita.
Para di makita, no?
Oo.
Tapos tatagalin mo na yung mata.
Oo.
Ilalayo. Ay!
Parang CCTV.
Aba, ay, may discount na rin sa naghugas ay.
Oo.
Papahugasan ko rin aking ano. 25 na lang po ang kilo. Yun, pa. Dudublehan ba, Brian? Di ko lalagay sa tabindaan, nang ako hindi balik-balik.
Siya nga.
For sale na po.
Mamaya, yung mga galing ano ah.
Oo, ginagito mo.
Oh, mga nag-Christmas pa.
Marami.
Yung mga wala na yan.
Salamat.
Pag nasa tatalbos ng mga...
Oo. Pag ahente mo pati ako nang bibili. <laughs>
Eh, magkano naman sa ahente?
Aba, ay di tig isang kilo tayo. Pero itutulong ko naman kapag tatanim. <laughs> Siya nga, makaminos na, no? Tig isang kilo tayo, di tulong tayo pagtatanim. Nakaminos ka.
Nasa ka pa nung kami nagtatanim na rin.
Na, po, nakabuhay naman ako kay Brian. Ubus agad, ano Brian? Walang matitira, parang tininday yelo. Pinatong daw lang sa tabi ba, naubos? Aba, ay natunaw.
Yo.
Oo, sige, salamat. Lalahatin na po talaga. Malaki siya o maliit. Ngayon po ay ang tinatakbo na ng ating ano, ng ating pagkakamote ay kumbaga yung lupa naman ang ating hinahabol ng magamit na po. Oo. Yun ang isang tingin ko dito. At gawa ho na sa kamote ay kumbaga kita na natin po bang wala na mangyayari din. Di kaya ating papalitan na at di dun pa ulit tayo babawi. Oo. Pero ginawa po naman natin yung dapat na gawain natin para sa pagpapalaman po. Kung dati po ay tayo ay tumama o nakapagpalaman ng maganda, yun rin po yung ginawa natin ngayon. Kaso ang nabago laang ay yung panahon na ngayon po ay mas madalas ang ulan. Tapos noon naman mas madalas ay init. Yeah, ito na po. Oh. Dalang talaga oh. Ito po ay may center na ano, na bangbang sa gitna. Yan, sentro. Mainit paghukay chong. Sakto lang. Yan, ari po'y ganari oh. Jumbo! Ba, mahikaw ka na ngayon ah. Wala si Jumbo. Dalaga na, mahikaw na. Yan, ito po.
Kaya ganda ng lupa, ano, Chong? Wala kang pinta sa lupa, no? Pabaliktad naman. Yan na po yung mga harvest, oh. Sasako na natin yan. Wow. Yeah, ito pa po, oh. Balik kami po ay apat. 1, 2, 3. Tapos ako po ika-apat. Sasako ko na, Kuwili. Are, oh. Tayo magsasako. Halos saktong pangbayad lang po sa labor yung ano, yung nahukay na laman. May matira man po ay hindi kaanuhan, kadamihan. Salamat po naman tayo at meron pa rin. Oh. Ayan.
Ito po, gagadilis. Oh. Gagadulis. Bulok pa yung malaki. Dapat po kung tutuusin, napakaganda na ng ano dito eh, laman. Gawa ho na ito, meron na nung rice hull. Yan, no. Pansinin niyo po. Pinag-anuhan ito ng dayami. Oh. Yan, ito ho. Rice hull. Pero ito po yung kanyang laman, no. Ganito pa rin, ah. <clears throat> Maliliit, gagadaliri. Reject pa nga ho yung ganito. Wala na ho tayong hihintayin ditong malaki. Gawa na yung pong malalaki, yan oh. Bulok. Parang gitnaan lang ay oh. Lahat ng malaki basta ho, bulok. Ay para ho magamit na ngayon lupa. Ating lalahatin na. Oh. Yeah. Baka ho naman may 20 kilo yan. Oh. Maulan po ngayon din sa amin. Oh. Buong araw na ho naulan eh. Atin pong papakita kung yung total ng kilo natin lahat nakuha dito. Pag po natapos itong harvest. Ara na po yung natipon natin. Oh. Isa, dalawa, tatlo. O, tayo, tapos na ba yan? Isang diretso pa. Titipunin ha. Para wala laman dito ano. Wala, ano, lang. <laughs> Aba. Huwag na hukain niya, pero baka meron naman yan, ano. Money face. Yun lang, hindi short game, T-back. Dahil pa po.
Pero naganda-ganda dito sa lugar dito, ano? Doon sa tayo na wala talaga. Walang pagsinta. Yan na po. Oh. Yun pa po yung iba. Sasako natin. Marami, maliliit. Marami, maliliit.
Maliliit ang laman ngayon, ano?
Oo.
Mga sa Bulacan ay maliliit din.
Dito kaya tayo na ilalim sino.
Oo nga, mas pino, dilis. Hindi naman napangos pa yun. Ay, wala pa ito doon. Ay, nakailang plat na yung parang ganito lang, oh. Doon ko na, ano, saka ko tatakal ng panibago. Pero ako kinis ng balat, ano po. Pagkadami ko ito, ba? Usong tayo. Oh. Hindi, lagay mo po din yung panusok. Ay, mamanukin na, no.
Bubutasin na lang.
Gawa ng manok. Ano?
Yung malalaki rin. Ha?
Lima pala.
Lubog na.
Ha?
Huwag na.
Oo, oh, side na yan. Pero may mga pagitan. Yun na lang isa. Isang tumpo. Lima. Limang tigkakaputol. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tigkakaputol.
Dala na ito.
Doon na po sa kubo.
Ano po?
Dun sa lalagyan ng ipot.
Basta hindi ba hugasan ito?
Ba, hindi muna. Bukas na, baka pipick upin uli yung lukmanin.
Ano? Ano pag nahugasan
Ano ka, Willie? Oo, isang pick up na. Pagkatapos na ng hukay.
huwag na hugasan, ay na iba ang kulay.
Oo, iiba. Lima po, lima. Ang tigkakaputol. Bahala na, bukas na malalaman ang kilo. Ano yun, JM? Daga. Dati ho ay hanay-hanay. Pag kami naghukay, yung hanay-hanay ang sako. Ay, ngayon ay laking dalang. Oh. Lalayo ng pagitan. Dati basta po tatlong plat, isang sako na yan. Aba, ngayon ay limang plat. Kalahating sako. Layo, layo ng diferensya. Laki ng urong.
Bali, huhukayin na po natin lahat yan. Bukas. Siguro. Para isang pick-upan na.